Hi guys! Good morning sa inyong lahat. So ngayon, uh, dito ako ngayon sa bahay. Umuwi ako dito kasi nga um, may hinatid ako dito sa bahay at uh, para din makita ninyo ang aking house serye. Bahay serye pala, hindi pala house serye. At dito ako ngayon sa labas kung saan po kami nag, uh, nagluluto, di ba? So hindi, hindi na natin ipakita kasi ang gulo pa, madumi pa talaga yung aming area. So ngayon mga mamsi, papasok po tayo. Papasok tayo at syempre, uh, dito sila mother at si Papa at uh, finally, nakadala din ako ng solar. Ayan po yung aking solar. Ang aking solar panels. Ayan guys, so yun ang aking solar panels. Uh, ito ay uh, the same sa ano nila Brenda, sa bahay ni Brenda sa Hinaguan. Ito ay um, ito yung aking solar panel guys. Oh, so, so um, umaga talaga siya, ay gabi, um, ano siya, umiilaw siya. Pero pag ano naman, um, ito yung ating um, oo, ayan.
Lord.
Board natin guys. Ito yung ito yung kapari sa ano ni Brenda sa Hinaguan. Ito yung kapariyon niya. So ibabalik muna natin kasi nga um, sobrang busy ngayon. At um, may isa pa rin ako guys at ito ay binig ito ay ano um galing kay Maymay Flores guys. At ito ay um, solar Beshi kay ano Be Beshi Hazel Lagasca.
Wa ba Loy? Eskwela ka?
Thank you so much sa iyong um, solar na na oh, ilang watts ba to?
Ay, di na pansinin.
Iwan ko anong ilang watts to. So ito din ay binigay niya sa akin. Uh, kasi nag-online selling siya kahapon. So nag- nag-comment lang ako rin kahapon na saan yung akin. Tapos hindi ko inasahan na bibigyan niya ako ng solar na ganyan. So ito ay sales kasi, kasi ito eh. Nag-sale kasi sila si Maymay Flores. Nag-sale siya ng kanyang mga solar kahapon. So ito ay five hundred ninety-nine pesos lang po ito. Yung sale niya, nag very less talaga yung sale niya. So para maka, makabili kayo at ma, ma, makamine kayo kahapon, nag-over sale talaga siya ng kanyang um, binebentang mga solar. So, ah, uh, may solar na tayo, Madra, kasi kasi nga dito sa bahay kasi sobrang sobrang ano ng kuryente, sobrang lakas ng kuryente dito. So kailangan namin mag um magtipid ng kuryente. Ayan po si Papa at saka si Mama, ipakita mo muna. Mm, nagkakape sila.
Kape!
Oo, di ba? So ngayon mga mamsi, dapat kasi andito ako ngayon sa bahay para magbahay serye ako. So umuwi muna ako dito kasi dapat magbahay serye. So gusto, gusto ko lang pasalamatan si Ma, um, si Mami Eret Talent. Thank you so much, Madam. Ma, thank you so much, Ma, sa um, gift mo sa akin. At saka kasi um, Hazel Lagasca, thank you so much. Maymay Flores, thank you so much sa iyo, Maymay Flores, sa iyong um, um, gift din sa akin na very less na pricing at uh, binigay mo sa akin solar, solar, o diba? So ngayon mga mamsi, dito ako ngayon, si aakyat muna tayo kasi nga may ano muna ako, may um, I-ano muna ako sa bahay, sa taas.
Ang balik ko talaga doon.
Ay, kanang banig ha.
May ibabalita ako sa inyo guys. So ngayon finally mga mamsi, nakita niyo naman sa akin, may, may, may ano na ako rito, may stock na po ako rito na plywood. Ito yung plywood ko. Guys, ito yung plywood ko guys. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven pieces po yung aking plywood ngayon na dito sa taas. Kasi ito yung plywood ko ay dapat i-, ipa, ano ko, ipa-alkuba ko to dapat ngayon. So ngayon dapat kasi, dapat ngayon eh. So ngayon, ang nabigay po sa akin ng plywood na anim na pieces ay si, si Ninang. Ninang, thank you so much, Ninang. Masi Maciel, thank you so much sa plywood na six pieces po yung um, inano mo sa akin na plywood. At syempre kay Miss Inday Katok. Inday Katok, thank you so much, Inday. Kasi nagbigay din si Inday Katok sa akin ng plywood, limang piraso. Yung kaibigan niya kasi, sabi, sabi kasi ng kaibigan ni Inday na uh, magbibigay daw siya ng um, apat na plywood. So may sobra kasi, dinagdag na po ni Inday. Ano kasi, apat kasi, so dapat may sobra naman na sobra. So sabi ni Inday, yung limahin mo na lang yung plywood up. Na. So yung si Miss J, Miss J, thank you so much from Australia. Hi, from Australia. So ayan guys, ha, at syempre, gusto ko na magpasalamat kay ano, kay Ma'am Chona, kahit wala pa, kahit wala pa. Pero Ma'am Chona, thank you so much kasi um, itong, itong bahay na to ay magpapapintura po ako guys. Lahat po ito ay pipinturahan po natin. Lahat na ito ang kulay po na request po ni Ma'am Chona kasi si Ma'am Chona po yung nagbigay sa akin ng um, pangkulay, pangpintura sa bahay, sa taas. Beige po yung kulay na ating uh, ipipint, ipipint dito bukas. At bukas ay uh, bibili po tayo ng kahoy kasi nga ang sobra na ano, ibili natin ng kahoy at saka si Ma'am, si Ninang naman, sabi kasi Ninang, Ninang, Ninang sa akin, explain ko lang ha, sabi ni Ninang sa akin, yung ano yung gusto mong regalo ko sa'yo? Sabi ko, ikaw lang Ninang, ikaw bahala kung anong ibigay mo, basta um, tatanggapin ko. Hindi, hindi, ayaw ko mag-demand kung anong ibibigay mo sa akin. Basta, nasa iyo na yun kung anong ibibigay mo. So sabi niya sa akin, yung bigyan kita ng ano, plywood, um, ikaw na bahala kung um, anong bilihin mo or something, ganun, ganun. So sabi ko, ay, man, ay Ninang, walang problema Ninang, basta um, kung plywood, kung plywood na ibibigay mo sa akin, bibili ko talaga ng plywood. At syempre, nakabili ako ng plywood, anim na piraso yung nabili ko. O, di ba? So dito naman tayo mga mamsi. Yung ating, ah, yung ating bahay ay ano na, okay na po yung taas po natin. At very soon, ah, baka bukas ay masimulan na po, na, masimulan na po yung ating alkuba. Oo, pero hindi ko pa alam kung magkasya, magkasya ba tong plywood natin. Basta may ano na po tayo, may plywood na po tayo, di ba? Kasi ang ina ang ano ko kasi dapat na ply, plywood sa taas is fifteen pieces po talaga or sixteen pieces or twenty pieces. Pero may eleven pieces na tayo.
So parang malalaman natin yan bukas at yung kulang naman natin ay kahoy na lang yung yung ano, yung dos por dos na kahoy yung, kail- yung kulang natin. So baka bukas ay makabili tayo ng konti kung ano, basta basta malala- malalaman yan bukas kung anong ano natin, ganap natin bukas sa ating bahay serye. O, di ba? So yun lang muna mga mamsi. Ah, mother, halika muna, mother. Halika muna. Ma'am, halika muna kay ano, ma'am. Ma'am, tingin ka muna kay Ma'am Chona.
Huwag mang ngalan ko.
Oo, ma'am. Ma'am Chona, thank you kay Ma'am Chona.
Thank you, ma'am.
Ma'am, di, dili malito pero ang chismis, malito niya. <laughs> Oo.
Thank you, ma'am.
Uh, Ma'am Chona, thank you so much. Uh, siguro bukas pa tayo mag ano, Ma'am Chona, mag um mag ano dito sa Alcuba kasi nag, nagbigay po siya sa akin ng um pang ano, pang pintura sa bahay bukas. Oo. At sabi ko sa kanya, sabi ko, uh, magbigay siya sa akin ng pampintura, kung may sobra, ibili, ibili ko na lang siya ng dos por dos kahit papano or makabili ko ng limang dos por dos or uh, eight na dos por dos. Masimulan, masimulan lang po yung aking um, alkuba sa taas. At yung mga wiring natin mga mamsi, wala pa po yung wiring natin kasi nag-ipon pa tayo ng ano, pangbayad ng ano ng mag uh, ano ng mga wiring dito kasi bawal naman si Papa mag ano ng wiring kasi uh, hindi naman siya expert sa ganyan, baka anong mangyari, simba ko lang pala yun. Oh, yun lang. So ngayon, uh, abangan lang natin bukas guys ha. So thank you so much sa iyo. Ulitin po natin bago tayo mag-end ng ating uh, video. Gusto ko lang pasalamatan si Ma'am Ma'am Edith Telen, thank you so much sa iyo. Alam mo na yun, Mas, na um, alam mo na yun, Ma, basta alam mo na yun. Um, um, Beshi, uh, Hazy Lagasca, thank you so much sa solar. Uh, at ma, thank you sa solar, ma. Tapos si uh, May May Flores, May May Flores, thank you so much sa sa solar na uh, binigay mo sa amin. Uh, full of ano talaga, full of discount talaga. At syempre, um, si um, Ninang, Ninang, thank you so much Ninang sa iyo kasi nga um, yung binigay mo sa akin na regalo na cash ay hindi ko inano, binili ko ng plywood para dito sa aking taas at matapos na to bago ang Christmas. So, at thank you din, Inday Katok, Miss J, thank you so much. Inday Katok, friend Inday Katok na from Australia. Inday Katok, thank you sa uh, limang plywood na binigay mo sa akin. Thank you so much, Inday. At saka si Ma'am Chona, yun na, Ma'am Chona. Ma'am Chona, thank you so much. Uh, Madam, uh, yun lang. At saka kay Madam Brenda, thank you so much kasi nga, um, dahil sa kanya, so, um, nabigyan ako ng, ano, ng blessings dahil sa kanya na sila ni, ano, Ma'am Chona, lahat, lahat. Basta yun na, marami, maraming salamat talaga, Madam. So, yun lang muna guys ha, hanggang sa muli lang muna tayo kasi bukas ay sisimulan na po tayo ng ating bahay serye. At malalaman natin yan bukas. Bye! <laughs> Thank you! <laughs> Muna?
So ayan mga mamshi, so may ano na po tayo, naghahakot na po tayo ng mga um, uh, kahoy. Andito na yung plywood natin, kulang pa yan kasi nga um, yung, yung binilhan natin ng kahoy ay uh, nagpapaano pa sila, nagpapatabas pa sila. At yung ating lansang ay temporary lang muna yan kasi nga um, hindi pa natin alam kung ilang kilo.
Yung sa likod din siya.
Kulang pa rin yung lansang na yan. So and finally, yung ating dalawang kwarto sa taas ay masisimulan na po. At ayan po si Mother. Ayan si Mama, naglilinis po si Mama dito kasi alam niya na magtatrabaho ngayon. Magtatrabaho ngayon ang ating um, si Papa at ang aking kapatid na um, ano ko na lang siya, ayan. Bibigyan ko na lang siya ng isang daan. <laughs> Isang daan, isang araw lang niya. So ayan guys, oh. So si Mother naglilinis na po talaga. So si Papa ay wala pa si Papa. Ayan. So Mother, excited ka ma nga ma- matrabaho imong ba- imong balay? Oh, excited ka?
Oo.
Oh, excited siya. So ngayon guys, malinis na ma- malilinis na po talaga to mga mamshi kasi um wala eh. Kailangang linisin talaga tong taas kasi nga um, sisimulan na talaga ang ating bahay serye. Oh, di ba? Ang gulo guys, oh, si Manong si Mama, mga gamit niya dito. Andito lahat, pati mga ano, ganito, ganyan, iwan ko ba? Oh. So dalawang kwarto dito, dalawang kwarto. Mm.